Kasunod na issue ng punit na passport na patupad ng bagong pulisiya sa NAIA. Bawal na hawakan ng mga airport security personnel ang pasaporte ng pasahero sa terminal entry at security verification. Have a blessed mga bayan! Transportation ng mga security personnel sa mga airport na hawakan ang passport ng mga pasahero. ni na rin ang umano'y punit passport modus. Nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña. Ang seaman na si Ruben ngayon ang flight papuntang Abu Dhabi. Gaya na nakasanayan, inilabas niya ang kanyang passport. Pero tiningnan lang ito ng security personnel at hiningan siya ng ticket. Binago na kasi ngayon ang kalakaran sa NAIA at sa lahat ng paliparan sa bansa. Mismong ang mga pasahero na lang ang magpapakita ng kanilang mga valid ID at travel document bago pumasok sa mga terminal. Kasunod niya ng insidente ng pasaherong hindi pinasakay papuntang Bali, Indonesia dahil sa nakitang punit sa pasaporte nito. Umugong tuloy ang balitang mayroong punit passport modus. Sa ngayon, wala pa kaming nakikitang proof na may modus. Pero syempre, hindi tayo pwedeng mag, lax. Uh, no? Kailangan, iimbestigahan natin ang mabuti. Padadalhan daw ni Dizon ng apology letter. Ang pasaherong hindi pinasakay. Kung siya uh, pinasakay at hindi siya pinagbawalan sumakay, mas magaking perwisyo ang, mga ang mangyayari dahil kailangan siyang i-deport. No? Kasi nagsabi na at na-confirm namin kahapon na nagsabi talaga ang bagi ang Denpasar Airport na hindi siya papapasukin. Ang ibang pasahero tuloy, kanya-kanyang diskarte para maingatan ang mga papeles. Si Dayan, napapunta ng Thailand, ipinasok sa isang envelope ang passport nila ng kanyang pamilya. Ito yung pinaka -import importante na document para makalabas ng Pilipinas. <laughs> Kaya dapat ingatan po yung passport. Panawagan pa rin ng mga otoridad sa publiko, ingatan huwag mabasa, mapunit, matupi o malagyan ng anumang marka ang pasaporte. Iba't iba ng pamantayan ng mga imigrasyon sa bawat bansa at anumang sirang makita nila. Gaano man kaliit ay pwedeng maging basihan para hindi tanggapin ng isang pasahero.